Good morning mga bossing.
Gidaw.
Mag-iihaw kita yanan baliling. Sariwa ini sariwa. Mga makuri man ini pag-ihaw mga busing. forty kilos ini yan nga baliling. Tag two hundred nga daan na palit ini. Na eight milinit puhunan. Nakbaligya ini tag three forty la. Ay may banan pa inihit kanan. Iya hasang, iya tinai. Salit kailangan kilo mga three forty. Ako nit may iban nga tinaingan hasang. Ada inin mga one may iban ka kilo. Mga eight kilos. Itinai pa lang ang hasang. Ah, kabugat. Sariwa oh, madugo pa. Madugo-dugo pa. Ulo pala. Kinukriyan na kita. Op. Ah. Shout out ngayon nga daan akong sangkay kan Ryan Prias. Adto na yan na nagladag na Ryan. Waray makabulig kita video.
Big na peace, big.
Anong malanday?
Matim Ryan Prias.
Hi na Ryan.
Mamata pala.
Awa di ngayon taksangkay Ryan.
Wala ko mata.
Boss Ryan.
Wala ko mata.
Pagka di na Boss Ryan, kaya di nag-iihaw kita kuan.
Buti ay namat mata niya.
Baboy.
Buti ay namat mata. Okay.
Guti ay man yan natin mataray.
Wala.
Nasiring.
Pre, gatag at liog, pre. Ulo.
Oh, ay mo tulo.
Budo.
Ay daw.
Di na nakaon.
Hindi na nakaon.
Ulo, tag kinse lang kilo. So kita, pre, tag kinse man kilo. Pre.
Agi, agi, titimbangon ta ko na pira ka kilo ulo.
Ay mo, tagbada. Tag kinse man lang kilo.
Tagkin silat kilo.
Patay ka na ka-vlogger na bulag yun.
Ni Ero ka video pa ako ni Ero na.
Ganagot kinaya, no?
Ah.
Ganado na dugod puta.
Daw ulo pala. Sa is imidyan ulo.
Ano mang gagawin natin dyan? Tutula.
Pera mo na kilo.
May day ni order nga ulo.
Tutula?
Uy, may order tulo.
Putang ina, dasi ko na tutula ni Ero ka.
Is imidya kilo san ulo pala.
Ito, tinaing man lag ito sa ginawa.
Anay, kukuhaon tayo ni itina iniya.
Atay. Ilat. Mga puya. Dito ko pangalit puya daw. Laot.
Sa is imidya an kuan.
Ito, pilat bulo niya ere. Kaya naman ito, may nga. O, pero tambo ini, oh. Odo.
Sa is imidya kilos an ulo pala. Adi na't iya tinae.
Pero man lang dalo.
Mapira daw ini ka kilo.
Ano
Taon ta. Usan three-fourth.
Odo. Pero man.
Sakto gud mga busing anak tansya. Otso kilos gud nga tanan dayon na naiban. Ulo pa lang ang tinae.
Magkano tayo ni meron ba ako ito? Meron pong meron pong nagbibideo niya. Bakit mo siya nagbibideo?
Yawan narinig.
Bakit mo siya nagbibideo may
Shout out ngayon gyap nga da kan Romel Piel.
Odo.
Kan Manolio.
Odo.
Shout out sa iyo.
Ah.
Shout out gyap anak bayaw eh, Rick Boy.
Gitu.
Ah, ang hirap nito.
Kailangan natin ini baliktaron kay para ni matuba. Di rin ni matutuga kung di rin ni baliktaron. Adto na. forty kilos ini nga baliling mga busing. Salit din ko kuren gud kini pagliso-liso.
Dako nga ping pereton. Napakiana la kay wala ko kwarta.
Oo, oh, tag three forty lang kilo te.
Pakiana la.
Ah.
Pero ko na no adto na igbaw ti pisto. An kaan kan santoy nga ni mama.
Mm.
Wari na ubos mga isdaan.
Waray na.
Ha?
Waray na. Oh, sorry na mga busing.
Diri matarom bitim ano sundang ada.
Adto na. Oh, nakatungan na kita giyap, mga busing. Kabubugatan. Mapira daw ini ka kilo. Woo.
Mga twenty.
Otso imedya na kanina. Iniya na mapira ini ka kilo.
twenty.
Ah!
Nasaan ko nga ni Ping?
Disisais imedya kilos ngan otso imedya. Napira na.
twenty-four. Medyo.
Twenty-four. Tigti naman ang kilo.
Disisais kilos na twenty-four kilos na tanan.
Hindi. Parang,
Ah, kabubugatan ini.
parang, parang ano niya.
Baraligya.
Pirang kilo.
Tag three forty yan kilo.
Ano ito yung isa?
Baliling.
Pabili, hindi ka pabili.
Disisais imedya ngan otso otso ano? Na twenty-four.
Adi mga guys, tutong unta na iniya.
Ano yung tuna?
Ah, mauubos ito, tubig.
Tuna?
Ah.
Dako, ano?
Kuri pag-utod. Tag three forty lati ang kilo.
Ay, tuna. Mahal ang tuna.
Mm.
Dako, ano? Parang baboy. <laughs> Pwede na litsonon.
Aray, ang sakit. Nahulog pa nakuan, may bisita kita.
Purol man yung ano mo. Itak.
Matalim ito eh. Ma- matigas talaga yung buto. Na twenty-four y media plus taha di na pira ni ka kilo.
Damo.
four y media na twenty-nine kilos na tanan. twenty-nine kilos na tanan. Tadi, tumbangon tadi kung napira ka kilo. eleven kilos. Sarado forty kilos tanan. Mga buseng, kutob na kita ini dinhi kay baga halaban na tak video. Please like, follow, and share. Salamat tayo tanan pagsuporta. Sunod ma mga kuan mabulig liwat kita kung baga mga kwarta na kita mga busing.
Okay na.